Oh, meron tayong update. Ito'y may kaugnay, mga kaibigan, sa preparasyon na isinasakatuparan po ng Comelec, kaugnay po rito sa Barangay S K Elections. Ha? December po yan. Ngayon ay pinag-aaralan na nila yung paggamit po ng A C M, ngayon pa lamang, this early, at uh, naroon, umabante ang ating kasanggang Abante Reporter, Ryan Reluban. Ryan Queen, go!
Tinitignan ng Commission on Elections ang posibilidad ng paggamit ng automated counting machine sa darating na barangay at Sangguniang Kabataan election sa December one, twenty twenty-five. Ayon kay Comelec spokesperson Attorney John Rex Laudiangco, target nila na gamitin ang mga A C M sa piling lugar sa bansa para higit pang mapabilis at mapahusay ang pagbibilang ng boto. Dagdag pa ng opisyal, patuloy ang paghahanda ng Comelec para sa B S K E hanggat wala pang batas na, na nagtatakdang ipagpaliban ito. Nakala-, nakalatag na rin anya ang mga plano ng Comelec sa nasabing eleksyon, gaya ng ginawa nitong May twelve, twenty twenty-five midterm elections, kabilang ang maagang pagboto, mall voting at priority polling places para sa mga vulnerable sector gaya ng mga senior citizens, P W D at mga buntis. Kaugnay nito, umaapila rin ang Comelec kay Pangulong Bongbong Marcos na dagdagan din sana ng two thousand pesos ang honoraria ng mga gurong magsisilbi sa barangay at S K elections. Ako, si Ryan Reloba ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.